Hanggang ngayon, nakatatak sa akin ang magagandang alaala kasama ang mga katutubong mangyan sa Sitio Sinariri sa Mansalay, Oriental Mindoro. Tandang-tanda ko rin ang hiling ng ilan sa kanila noong 1984 na sana magkaroon sila ng eskwelahan doon. Matapos ang 3 dekada, kamusta na kaya ang mga katutubong mangyan doon? Ang grupong yan na mistulang nasa isang extreme adventure, mga guro pala na isinusugal ang kanilang buhay makapagturo lang sa mga batang nasa malalayong lugar. Dito sa Sitio Sinariri, sa Mansalay, Oriental Mindoro, naninirahan ang mga katutubong Hanunuo. 1984, nang una akong nagpunta dito, payak ang kanilang pamumuhay. At kung may hihilingin man daw sila, hindi material na bagay, kundi isang guro. Dahil nasa bundok, walang nais magturo sa kanilang komunidad. Kaya personal ako noong nagtungo sa Department of Education, Culture and Sports, na ngayon DepEd, para humingi ng tulong na agad namang napagbigyan. At dahil halos sira na rin ang kanilang eskwelahan, 1986, nagpatayo ako ng munting eskwelahan roon.
Nandito pa rin sa aming puso at alaala yung inyong ginawang pagtulong sa amin bilang mga katutubo.
Matapos ang 3 dekada, marami na ang nagbago. Pero ang buwis buhay na pagpunta sa eskwelahan, nananatili pa rin.
Kami po ay aakyat ng bundok. Maglalakad kami ng almost 4 hours. Then tatawid po sa, kung tawagin dun ay delikadong ilog, yung sinariri po na ilog na maaring may maanod. Kalimitan sa kanila, ang bag nila ay sako po ang ginagamit. Sa hirap ng daan, madaling masira ang kanilang tsinelas.
Bilang tulong, nagbigay ang GMA Kapuso Foundation ng kumpletong gamit pang eskwela sa 2,400 mag-aaral sa Oriental Mindoro, kabilang ang mga katutubong Hanunuo.
Ngayon na ako nakatanggap ng bag. Salamat ay binigyan ng bag GMA Kapuso.
Sa mga nais mag-donate sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada. Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.